Alamin natin ang latest mula sa Kamara, RH12, Milky Rigonan. Mana Milky.
Sister L at Lakay, nagpahayag ng pakikiramay si House Speaker Faustino Dy. III sa mga pamilya ng labis na naapektuhan at nasalanta ng bagyong Tino, lalo na sa malaking bahagi ng Visayas at ilang lugar sa Mindanao at Southern Luzon. Inatasan ni Dy ang mga kinatawan na lubhang naapektuhan ng bagyo na makipag-ugnayan sa mga ahensya ng gobyerno at lokal na pamahalaan para maihatid ang kinakailangan na tulong sa kanilang mga lugar. Tiniyak ni Dy na handa ang Kamara na maglaan ng pondo at suportahan ang mga programa na magpapabilis sa rehabilitasyon sa mga nasalantang lugar ng Bagyong Tino. Ayon sa House Speaker, inaasahan ang mangangailangan ng dagdag na pondo hindi lamang sa rehabilitasyon kundi maibalik ang mga nasirang pasilidad at kabuhayan ng mga mamamayan. Sa mga nasalanta ng bagyo, sinabi ni Dy, titiyakin ng Kamara na makararating sa kanila ang tulong para muling makapagsimula. Patuloy na hinihintay ng opisina ng House Speaker ang mga report mula sa iba't ibang ahensya sa kondisyon at lawak ng pinsala sa kanilang mga distrito. Sa reaksyon naman, Lakay at Sister L, sa report ni Raymond sa Senado, ay siguro hihintayin muna yung imbitasyon kung merong makararating sa tanggapan ni House Speaker Faustino Dy tungkol dito sa imbitasyon kay former House Speaker Martin Romualdez.
Yes.
Pero sabi nga ay meron dito kasing kumbaga ay paggalang, interparliamentary courtesy. So abangan lang natin, Lakay, kung pagbibigyan at kung makararating yung imbitasyon kasi ang House Speaker ay abala rin sa pagtulong sa mga nasalanta ng Bagyong Tino dahil marami mga congressmen ang naapektuhan ng bagyo, lalo na ito yung prioridad muna ngayon ng Kamara.
Eh, Okay nga Rod, abangan natin yan kung haharap ang former Speaker Martin Romualdez o hindi. Okay.
Oo, malalaman din natin, Lakay at Sister L, kung meron ng sulat itong si Speaker Dy na matatanggap mula sa Senado through Senate Blue Ribbon Committee at kung papayagan niya na humarap itong si Speaker o former Speaker Martin Romualdez. Pero nung una naman sinasabi ng dating Speaker, handa naman daw siyang makipagtulungan sa investigasyon tungkol sa flood control scam.
Milky, ngayong mukhang hindi na babalik ang hindi na pala congressman, ano?
Oh, no, former na Lakay.
Ayun, former na, oo.
Hindi na siya, oo, resign.
Eh, sinong papalit sa kanyang distrito?
Hindi pa napag-uusapan yan, Lakay, eh, pero nung siya ay nag-resign, pinag-usapan nung magiging senaryo kung sino ang papalit sa kanya. Kasi yung third nominee, kung titignan natin, kung susundin, Lakay at Sister L, yung third nominee na Ako Bicol Party List ang uupo. Kapalit niya kasi nag-resign naman siya eh. So hindi pa ito napag-usapan dahil naka-concentrate nga sa paghanap sa kanya at para makaharap din at masagot lahat ng alegasyon laban sa kanya dito sa mga kontrobersya sa flood control anomaly.
Kasi sabi ng isang kilala natin congressman, baka Pwede ako lang pumalit doon, baka bilyones pa ang pondo doon. <laughs> Baka may natira <laughs> May natira pang bilyones sa flood control project doon.
Baka may natira pa.
<laughs> Okay. Okay nga Rod, maraming salamat, Manang Milky.
Kada umaga Lakay Sister L, ako si Milky Rigonan nagulat para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.